Maaari mong balikan ang nakalipas, ngunit hindi mo na ito mababago. Maaari mong planuhin ang hinaharap, ngunit Diyos ang magtatakda nito. Mahalaga ang bawat minuto sa buhay ng tao, ngunit nasusulit ba natin to?
Alan! Happy birthday! Kamusta ang araw mo?
Ayos lang.
Anak, eto, regalo ko sa'yo. Pasensya ka na, maliit lang. Hindi naman ganun kayaman si nanay eh. Pero alam mo naman, hindi sa material na bagay nakakamit ang tunay na kasiyahan.
Kundi sa pagiging kontento sa estado, sa pagmamahal, na nagmula sa mga taong nasa paligid mo. Ulit-ulit ko na yung naririnig eh. At rinding-rindi na ako. Minsan na nga lang sa isang taon ako aasa na regalo. Tas sa maliit lang na kahon na matatanggap ko. Bigay ka na nga lang ng bigay sa mga estudyante mo, tapos ito lang yung matatanggap ko.
Yan na naman bang reklamo mo sa akin? Alan, pinalaki kita ng maayos at lagi kong pinapaalala sa'yo kung ano ang mabuti dahil yun ang gusto ng Diyos. Ang maging masaya at maging mapagmahal tayo sa kabila ng kahirapan ng buhay.
Ayan! Kaya naghanap na yung babae si Papa eh. Dahil dyan sa kabaliwan mo. Kakarampot na nga lang ng sweldo yung nakukuha mo at pinapamigay mo pa sa iba. Ikaw may kasalanan eh. Kaya sira yung pamilyang to. Ikaw at yung kabutihang pinaglalaban mo.
Dok, bakit po ako andito? Ano po nangyari sa...
Mrs. Dimagiba?
Opo, ako po si Mrs. Dimagiba.
Alam niyo po ba ang nangyari sa inyo?
Sobrang sakit po ng ulo ko. Hindi ko na po makita yung dinadaanan ko. Tapos, hindi ko na po maalala eh.
Nakita po kayong nakahandusay sa gitna ng daan. Buti na lang yung nakakita sa inyo, dinala kayo dito. Ano po nararamdaman niyo ngayon?
Hindi naman na po ganun kasakit yung ulo ko. Medyo maayos na po, Dok.
Gaano katagal na bang sumasakit ang ulo mo?
Hindi ko na po matandaan kung simula kailan tong sakit ng ulo ko, pero medyo matagal na din po eh. Migraine po ba to, Dok?
Sa ngayon, hindi pa malinaw kung anong dahilan ng nararamdaman mo. Kailangan pa natin ng mga pagsusuri para malaman ang totoong dahilan.
Sige po, Dok. Salamat po.
Kain mo. Ano ba naman yan? Ayos-ayusin mo nga yung pagkain mo. Imbis na nag-aaral ako, may pilitan ako asikasuhin ka. Tapos sasayangin mo lang itong pagkain binili ko.
Pasensya na, anak. Pasensya na.
Sabi ng doktor, kailangan na raw ng operasyon para matanggal yung tumor. Para di na kumalat pa. Saan tayo kukuha ng pera pang pa-opera sa'yo? Wala na tayong malalapitan. Ba't di tayo maiangat ng Diyos ngayon? Asan na yung pinanghawakan mong pangako niya?
Anak, alam ko may mga pagkakataong ganito na parang wala tayong makita pag-asa. Pero huwag tayong mawawala ng tiwala sa Diyos, anak. May plano siya para sa atin. Lahat ng desisyon niya ay nakabubuti para sa atin. Huwag kang mawala ng pag-asa, anak. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Kung mahal tayo ng Diyos, ba't di ko maramdaman? Asan ang ginhawa? Ba't puro pahirap na lang? Nay? Nay! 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 Tulong! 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 Nurse! Nurse! Nurse!
Tawagin mo ba siya? Pansin daw.
Magandang hapon, sir.
Alan Dimagiba. Bakit po?
Ako si Robert Uy. Dati akong estudyante ni Ginang Amelia. Napakabait ng nanay mo. Matagal na sana akong tumigil sa pag-aaral kung hindi dahil sa kanya. At nakapagtapos ako ng high school. At ngayong medyo nakakaangat na ako sa kahirapan, malaki ang utang na loob ko sa kanya. Nandito pala ako para sabihin sa iyo na maaari mo nang kunin ang insurance ng nanay mo.
Ha? Wala ho akong alam sa mga sinasabi niyo. Sapat lang ang kita ng nanay ko para sa pangangailangan namin. Imposible makapagbigay siya ng pera pang insurance.
16 na taon na nakakaraan nang magsimulang maghulog ng pera buwan-buwan ang nanay mo sa aming kumpanya. Sabi niya ay ito daw ay para sa kanyang anak kapag may mga nangyaring hindi inaasahan. Kaya naman, ngayon na wala ka ng pamilyang kukupkup sa'yo, malaking tulong ito para sa'yo.
Maaari mong balikan ang nakalipas, ngunit hindi mo na ito mababago. Maaari mong planuhin ang hinaharap, ngunit Diyos ang magtatakda nito. Kung haharapin natin ang hamon ng buhay ng may pananalig, tibay ng loob, at pag-asa, hindi natin pagsisisihan ang bawat oras na magdaraan.